Padjak Partners, shout out.
Ah, thank you ba? Jairo? Sir Jairo, dito po sa ano. Ayan. Thank you ba?
Pawis na, hindi pa naglalaro. Naglalaro. Ayos lang. <laughs>
Ah, sige lang. What's up, guys? Andito po kami sa fun. Ano to? Fun run? Ah, color fun run dito sa Capitol. Dami kong nakikitang kakilala ko. And grabe, guys. Very kabado kasi dami ko namin maglalarong babae. I'll try my best. And I hope makapwesto kahit beginner pa lang. Bago lang ako, guys. Mm-hmm. Nasasad siya, guys. Wala daw siyang kasama. Almost.
Oh, dito. Sa'yo.
Patingin, patingin. Wow.
Oh, ikaw di.
Tingin nga. Kaya ba ito sa akin?
Mga mamaya, mga tikay dyan. Sige.
Kay paren, pakita. Kay paren.
Ayun o, yung mamaw na Isabela nandito. Kaninang umaga pa kayo, no? Kinuha ko din. Ang dami. Hindi ka ba pagod niyan?
Walang, walang, walang kapaguran.
Tumakbo na kina umaga yan eh.
May nakasuot po ba sa ating mga race band? Ayan, race band po.
Sa ating lahat, gusto ko umaga, ayaw ko ng hapon. Kasi rising daw. Ah, sige, magandang araw sa ating lahat. Patingin ang ano mo?
On Human Rights, Region two, participants also from all the way from Nueva Vizcaya, R two T M C.
Wow.
Salamat po. Also, mga runners natin from Pangasinan, Tarlac, Iloilo, D O J P P A, ayan, and of course, our guest from the D O H Treatment and Rehab.
Hi ka, hi ka. Hi ka.
Mababasa tayo dito. Alis, alis. Baka mabasa tayo.
Mag-start na po ang ating color fun. Sige po, participants, kailangan po natin mabasa muna bago mag-umpisa ang ating color.
Eh.
Ating kailangan po mabasa po muna tayo para po dumikit yung holy powder. Five color fun run! In ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
Astig. Ubos, ubos agad. Sa bandang huli tayo, sa bandang huli tayo. Mm. Yuko, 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 yuko. Yuko, huwag kayong tumingin, matamaan yung mata mo. Yuko, yuko. Okay. Go. <laughs> Huli, huli.
Tapi kargara.
Takbo ka. Kumusta na kaya yung first run ni ate? <laughs> Hindi lang kami makatakbo, pinakadulo na kami. Oh. Wow! Wow! <laughs> Oh, bibidyohan ko kayo. Huling-huli kayo. Huling-huli kayo. <laughs> Kuha na natin tong mga <laughs> natamaan ka.
Green? Naka-green ako.
Green, yup.
Hindi ka kasi pinili ng green eh.
Green, oh. Daming ano, color. <laughs> Afternoon. Oh, green na yung kamay mo. Ah! <laughs> Oh, green na yung kamay mo.
Sa likod.
<laughs> Wow, excited. Bakit?
Nanalo yung green!
Ah, happy, happy ka, happy? Yeah.
Ayan, yellow. Itaas mo yan, tapon mo sa taas di. Yellow, tapon mo sa taas di. Oh. <laughs>
Uy! <laughs> Ayun na lang kayo.
Takbo, takbo, takbo. Paano yun yung tinga? <laughs>
May nakain din ako konti. Nung tinapon ko.
Ayan, may yellow na naman. <laughs> Yan di oh. <laughs> Ubos na. May checkpoint na naman ng yellow. Ayan na. Ready. <laughs> Oh, ang dami sa akin oh. Ang dami sa akin yeng oh. Ayan na. <laughs> Deal mo di. <laughs> May deal sila. Blue kay Bordy, pink kay Payeng. Yung susunod na color, pink pa naman. <laughs> Ayan, naghahabulan sila. <laughs> Oh! Hello. <laughs>
Pahinga na ako gawin mo.
Ayan oh. Oh, pabatuhin mo si kuya. Batuhin mo si kuya kasi talo siya. Andun siya oh. <laughs>
Ginagawa
Ano, di, ano yung <laughs> Nabawian kayo. Payeng, anong deal mo? Blue or pink?
Green.
Green yung next? Okay. O, batuhin mo si kuya. <laughs>
You want more pink? Tama na.
Sige. Batuhin mo. <laughs> Ang konti naman.
Bakit kanina pa kayo?
<laughs> Sige. <laughs>
Kala ko wala ka ng kulay. Sa'yo green?
Ano yung next color mo, Yen?
Green.
Green. Ikaw?
Blue.
Blue. Anong laban, laban nyo? Mag <laughs> Magsusuntukan daw sila.
Suntukan. Suntukan. Ah, uh, kala mo blue, pink pa yung layo na.
Okay.
Ay, pink. Green sa'yo?
Okay, nagpipicture na sila. Saan na tayo?
Ay na pala yung last.
<laughs> Anong color? Pink. <laughs> Pink color. <laughs> Ay, may combination. Orange. Oh my God. Hingi ka ng orange din. <laughs>
Wala na.
Naubos na.
Sir, paubos na sir.
<laughs> Orange, orange. Sige, Paldo, third daw siya ngayon. Kanina umaga sa Peña Blanca, champion siya. So, ten thousand Peña Blanca, three thousand ngayon, thirteen K in one day.
One day!
Oh, in one day, thirteen K. Kaya mo yun? Malupit yung loko-loko na yun, oh. Ano nilagay niya? Gemma. Commando. <laughs> Orange. Orange. Ayan. <laughs> Orange. Orange. Ayun. <laughs> Oh, ang daming orange. Ang daming orange, oh. <laughs> Ang daming orange. Ang daming orange.
Very good. Wag sa mata ha, wag sa mata.
Ayan, next color, purple. Payen, sino nanalo? Purple ang last.
Blue.
Ah?
Blue. Blue.
Purple yung last, oh. <laughs> Oh, yeah, may last color, purple.
Hindi nga.
<laughs>
Galing nila.
Ay. Go, dito sa loob. Dito tayo sa loob ng Cagayan State University, Carig Campus. Isa sa pinakamalaking uh, state U dito sa buong Cagayan.
One.
Painter na ako.
Ah, talagang prepared sila. Pati yung ano, banderitas.
Wow!
Ate, tapos na tayo.
Hey, walang flow! <laughs> Kala daw ni Wordy. <laughs>
Walang blue? Ay, may mga loot bag. Check natin. Ayan, kompleto mga boss. Suportado yung program na ito. Meron pang pa padamit, pa dry fit.
Damit na. Akin yung mga damit.
O, takbo ka na yan. Finish. Unahan mo si kuya. Wow, matatalo mo pa siya. <laughs> Yeah. Ay, may pagkain. Ayun. May pakain pa pala dito. <laughs>
Tubig sir o ano?
Ah, ito na lang. Para maiba naman. Ayun, thank you.
Ang merenda, andun, andun sa bungad yung merenda. Mayroon pa doon sir.
Ayun. Ay, meron pa. Ayun. Kuha ka ulit. Ito. Ay, mag-thank you ka. <laughs> Ano yun nandun? Loot bag? May loot bag ba? Ano po? May loot bag doon? Halika di.
Hi guys! Andito kasama namin si Zeus. Kakatapos lang po ng jogging, ay ng run, fun run namin.
Yo, what up, what up guys? What up, what up? Ayan, nandyan kami sa IDADAIT ngayon. Mga bannag. Ayan, kasama ko si David Novo. Ayan, yan. Mga bannag guys. Ano?
Tatapos din guys. Grabe. Ano masasabi mo sa ano? Bannag?
Makamatay.
<laughs> Ba, hindi ko na-pronounce yung pangalan niya ng maayos.
Giro.
Jairo.
Giro.
Giro. O, di ba? Sabi ko Jairo.
G.
Jairo Manyo.
Gyroscope para sa pod.
<laughs> Grabe pala. three K M ba yun? Parang hindi.
Nakakamatay guys ngayon yung ano. Yung fun run. First time.
Ay, si Kuya Rod. Oh, alam mo ba, pumaldo siya kanina. ten K kaninang umaga.
Nag-ano ako.
Wala paldo to si Kuya Rod. Grabe talaga. Nice one.
Thank you. Artista naman.
Wow. <laughs> Grabe na.
Tres mil. Tres mil ata guys yun napalalunan niya ngayon.
Hindi ah. Sino si Kuya Rod?
Oh.
Hindi, five ang ano.
Third place.
Oo.
Ay, oh, yung oh, di sana all.
ten, eight, five ata. Sino kaya nag-first sa lalaki? Hindi sa
Yung ano, taga Pangasinan nata.
Ay, meron nag-Pangasinan?
Oh, may umabot pa nang galing Tarlac daw.
Totoo?
Yes.
Ang laki naman kasi ng paa.
Oh, sige. Okay ka.
Hello, vloggers!
Oh.
Hindi ko makita sa YouTube niyo yun eh.
Hindi makikita mo yan.
I-block ko kayo. <laughs>
Basta amats mo.
Ah, may nakikita ko mga SWAT. Ang ano nila yan, parang ang angas sila tignan, no?
O makipicture ka. <laughs> Makipicture ka.
<laughs> Gagi.
Ganyan ko.
Hindi kasi pag SWAT, eh parang ang angas ng itsura nila. Parang, tapos yung katawan nila fit na malaki eh.
Hanapin.
Jenny!
Guys, hanapin nyo muna dito yung kay David Novo bago sa akin.
Mm-hmm.
Hanapin nyo dyan.
Ah.
Reveal it, reveal it. Reveal. Saan dyan?
Dito ah. The heart one.
Ayan.
Ano, titingnan mo.
Ayan o.
Oh, hanapin ko yung sa'yo.
Ah, nasaan yung akin? Nasaan yung akin?
Ay, ako ako maghahanap?
Ah, ikaw maghanap.
Wala na na. Ano na, di ba? Wala na. Wala na.
Meron tol.
Ito?
Kita. Oh, wrong.
Ah, saan? Ito? Ito.
Wrong.
Ah, saan?
Ayun yung pirma ko, tapos ayun yung kamay ko.
Ito yung kamay mo? Oh.
Oh.
Itong black? Oh. Ito si ito pirma mo?
Hindi, ayan o.
Ito?
Laka na tay. Laka na tay.
Hindi, hindi. Ikaw na nga. Pindutin mo na.
Ayun. Ayun yung pirma ko, yun.
Ito.
Yes, that is the one. Ikaw lang kasay. Ayan o. Oh, sayang-saya, wala na palalunan, no.
Oh, bakit? Oh.
Oh, <laughs> first timer.
<laughs> Hindi, not bad for a first timer.
<laughs> First timers.
First timer, huh? Din? Oo. No, not bad for a first timer, guys. Naka ano kami. Naka...
Top twenty.
Oh, sabihin na natin nasa top twenty tayo.
Ka
Feel ko ano, hindi ko ba alam kung may top fifteen ba ako.
okay siya, okay siya mag-react ka. So, siya sa mga babae, ano, nasa top five siya ko.
Hindi, gagi.
Oo.
Yung nasa harapan ko lang kanina bago kita na overtake ano.
Ay, wait lang.
Eh, fifty.
Ah, pang-anim yata ako or five? If, if.
Oh. Basta nasa top ten yun ang importante. Ang importante ay mahalaga. Tama?
Yes, ang importante is importance.
<laughs> Sige. Woo! Woo! Astapay.
Oh, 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 oy, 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 oy. Ano to, sisiwit? Ana, gutom na yung ano niya. Patingin, patingin. Gutom na, guys. Di pa kami kumakain eh. Oh, napagod ako.
Guys! Guys, mag-upgrade na ba ako na sapatos? Eh, putok siya.
Pwede na, pwede. Two, five, five, four. Oh, layo, layo.
Ang lapit mo sa akin, oh.
Wow! Paldo, paldo. Nice one. Ano? Guys, ang sarap ng tulog ng aso dito, oh. Uy, panalo ka na. Ba't ka pa natutulog dyan? Kahit maingay, eh, natutulog pa rin siya. Tay! Hindi ako naririnig, oh. Sarap ng tulog niya.